Murag na plat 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 naman ko niya. Siya nga, og ikaw makadaog ka ng trenta y singko mi. Palit ko gitara. <laughs> Katawan na. Kabuang nimo. Sa siya kulruli mi ba kay payat na kaayo.
Lin.
Eh,
Apply na po ito. Fertilizer, fertilizer.
ah, guys!
Lako na ko
Nag-abono siya,
Fertilizer
ba? Mag mag D D F ko.
guys.
is ammonium sulfate.
Eh, eh, ana kasi Ruli ba, ingnan daw siya siya mga kauban ron, gi, gi-diabetic karon. <laughs>
Hmm, siya diabetic nga.
Kay niwang niwang naman ko kakaya eh siya.
Buntag hapon exercise na to.
Sa diabetic. Kinsa may di may maniwang anang buntag hapon exercise.
Buntag hapon bike. Pero baho kayong pagod me. Siya po kayong pagod. Wala nga pagod. Siya nga, kanang linungag gud. Kanon nga pagod.
Ala.
Siya nga, basig naglakaw silang kulruli ba niya. Naglungag si Gwyneth niya. Nakabalik og tulog.
Mm.
Pagod. Kung nag-aso-aso ilang kusina, siya nga, di man po kayo nako maklaro, di. Siya, tuang ko dito, di. Nilakaw po ko kay nabalaka po ko ba. Namo, nanguan ko dito. Nisulod ko, mahal na ko ilang kuryente. Yan, yan sila. Gawas na ito siya, kaya ito siya ulit.
Twenty
Ay sa katong ilang kuan. Yung ilang tawa.
Murag lait pa pud ana ang katong kuan.
Suro nagtaod suro.
Okay, halos mo may isulo.
Kuan.
Anong naibalaan man ni? Di ka man nagtaod ana.
Okay mga kamaktaps, uh, welcome to my YouTube channel, Mctops Daily Life Vlog. Ginagawa, ang ginagawa namin ngayon is nag-a-apply kami ng ano, abono o fertilizer. Dahil kahapon, kahapon umulan ng malakas, kaya okay to para ano, para maka-apply ng abono o fertilizer. Kasi ano, yung lupa basa pa. Asa mga dapit? Maganda kasi uh, maganda kasing mag-apply ng fertilizer mga kamaktaps na basa yung lupa dahil para ano, madaling uh, sipsipin yung abono sa lupa. Pag ganito, uh, umulan ng malakas. Kahapon kasi umulan ng malakas, kaya ito, apply kami ng uh, fertilizer. At ano, tamang-tama na ting uh, ating apply namin ngayon.
Yung mga kamaktaps. Tapos din namin ano, applyan ng abono yung mga saging. Ano ito? Abono, fertilizer. Eh, mukhang uh, ulan siguro. Uh, mukhang ulan siguro nito mamaya mga kamaktaps. Mukhang ulan mamaya siguro kasi ano, kapal ng mga ulap. Eh, yung ano, fertilizer pala na ginagamit namin mga kamaktaps is is sa ngayon is yung ammonium sulfate. Uh, sunod na sunod na uh, susunod na i-apply namin yung ano ano naman siguro potas. Ay, alternate kasi namin yung pag-apply namin ng abono. Kasi ano, uh, twenty days twenty days magbibilang kami ng twenty days, apply na naman kami. Sakto.
Di ba mo wa pa man to dito?
Mana na bono na
Ano sa?
mana lagi. Ang tunga ra may wala na abunuhan ato.
May gamay.
Ah, nag ano, taligsik na. Umulan ni ron.
Ha?
Mukhang ulan yata kasi ang kapal ng mga ulap. Shhh. Mas maganda kasi mga kamagtaps pag update yung pag-apply ng abono kasi para mataba yung mga saging. Di ba, Ding?
Yes.
Di ba, Ding?
Yeah. Ako
Automatic, Ding. Automatic. Eh. <laughs> Yung ano mga kamagtaps, yung mga saging namin dito, uh, ano talaga, uh, mga malalaki talaga, medyo uh, okay. Okay yung mga saging namin dito. Tulad nito mga magtaps, oh. Ito. Saha pa lang ito, pero ang laki na. Kaya pag mamunga na to, uh, asahan talaga na uh, magbibigay ito ng magandang bunga at saka malalaki. Yun, kasi ano, lagi kasi siyang nakaka ano, nakasipsip ng fertilizer o abono. Hindi kami hindi kasi kay namin hindi kasi namin hinahin, hinahayaang ano, maliit yung pag-apply ng abono. Kailangan talaga nagbibilang kami ng araw para ma ano, ma-maintain namin yung ano, uh, pagtubo ng saging, yung magandang tubo ng saging.
Yun. Yung ano, damit ko, basang-basa ng, basang-basa ng pawis.
Sabang po din langan magud siya kay. Pe.
Yung ano mga Mctops, oh, tinatawag na tissue. Tissue. Ito yung mga itatanim. Mga itatanim na similya. Ito.
Ay, ayun siguro pugnasin kay bawa sa hangin. Bawa sa hangin.
Uli ang manuong ka. Ikaw man gud. Kani magwala na anad og bugnaw din. Mabag-uhan ang tiyan.
Ato bitang
Wa kay wa gyud pakita sa taga.
Buang nimong tawhana ka. Imo mo damay-damay ato. Papit pa nung sa pino. Kuan no.
Yung mga ano mga pala mga kamaktaps, yung mga kaibigan natin dyan, mga ano, mga may tulad nito na mga ganito, farm ng sa, uh, banana, uh, saging. Uh, share, uh, share nyo naman kung ano, kung uh, ano ang mga ginagawa nyo sa sa inyong mga saging, kung paano nyo alagaan, paano nyo, paano nyo uh, ginagawa yung pag-alaga ng mga saging nyo, kung uh, uh, sa pagpapataba, yung maganda yung quality ng saging nyo. Share nyo naman sa akin para ano, para mala, para malaman ko rin, para dagdag kaalaman ba. Kasi may alam ako pero konti pa lang. Yung isa ko lang kapatid ang uh, magaling sa pag-alaga ng saging. Yung isa kong kapatid, siya yung ano talaga nagdadala ng operasyon dito sa amin. Siya yung nagtuturo sa amin. Yung mga yung mga ano, kung sino man ang mga may alam diyan, pwede niyo namang pwede niyo namang i-share sa akin paano niyo alagaan yung mga uh, saging niyo, yung tulad nito. Ito pala yung ano, tinatawag na granite na ano, banana, Grand nine variety. Uh, dati, dati yung Cavendish, Cavendish na variety. Ngayon pinalitan ng ganito, Grand nine. Yung Cavendish kasi mga kamangtaps, ang tataas ng mga puno nun, pero yung bunga sobrang laki din. Maganda din yung mga bunga nun. Kaso lang ang tataas, madaling mabali yung ano, puno, madaling mabali. Di, di tulad nito na Grand nine variety, eh, hindi kayo hindi gaanong mataas yung mga puno. Saka madali lang alagaan kasi ganito mga kamangtaps. Oh. Oh. Maabot mo lang yung bunga. Maabot mo lang yung bunga. Di tulad nung Cavendish na mataas talaga, di mo maabot.
Basta ang saha gani
Kailangan mo talaga ng ano, gumamit ng hagdan, hagdanan.
inig gawas sa saha gani niya.
Kaya ito. Ito yung ano, Grand nine variety. Yung mga may alaga dyan, mga nagpa-farm ng ganyan, share nyo naman sa akin para uh, para sa akin, uh, dagdag alaman din kung anong mga nalalaman nyo. Okay? Sa mga bago pa lang nakakita sa YouTube channel ko, uh, paki-subscribe na lang at like, comment, and share. Uh, maraming salamat. Until next vlog mga kamagtaps. Okay, bye.
Bye guys.